Dara kan sunod-sunod na pag-uuran, nahahandal na ang twenty-eight anyos na si Edgardo Llaneta kan Barangay Masarawag, Guinobatan, Albay sa posibilidad na magkaigwa nin lahar flow gikan sa Bulkan Mayon. Laog kaya an saindang barangay sa six kilometer permanent danger zone na saro sa mga delikado sa pagbabaha.
Mag prepare lang kami, ma'am, pag ano ta kung sakaling maglikas, automatic ma-evacuate ta tulos kami.
Ang sesenta anyos na si Tatay Malto kan Purok Dos, Barangay Tandarora, Guinobatan, Albay, na laog sa seven kilometer extended danger zone ang residensya, dai man gayong handal sa mga namamatian ngunyan na pag-uuran, alagad bintahe man giraray daa na maging rigmat.
Pero pag bagyo talaga, talagang lilikas talaga ng pamilya ko.
Kaso ngayon in case na hindi lang.
Hindi pa. Pag super typhoon talagang aalis talaga.
Sigun sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nasa fifty million cubic meters na ang ipigluwa kan Bulkan Mayon puon kan magkaigwa ini nin aktibidad ngunya na taon, na delikadong maray in kaso magdire-diretso pa ang pag-uuran sa probinsya.
Dahil nga marami tayong mga pag-ulan na nangyayari, ah, pina, pinapaalalahan natin yung ating mga kababayan na malapit sa mga, nakatira malapit sa mga ilog na nagmumula sa Mayon Volcano na maging alerto ah, dahil nandiyan yung possibility naman na magkaroon ng mga lahar.
Paglilinaw kan pamayo kan Albay Provincial Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO na si Doctor Cedric Daep, kulang pa ang pigbabagsak na uran sa probinsya ngani magkausa nin lahar flow. Alagad huli kan pag-uuran, mas dakula an huma kan pagrasay nin daga.
Sa ngunyan, ano, monitoring lang kita dyan sa gilid kang lahar dahil lang ta padagos pang pag-uran. Pero so far, dai pa man kita nag-abot sa threshold na delikado na ang lahar. Kung may mga pag-iro dyan ang lahar, more of siltation, mas delikado kita sa masunod na oras. Kung magkaigwang siltation sa salog, kung mapano, uh, siyempre mabulos na yan sa luwas. Pasalamat kita, tadi kita nag-arog sa uran sa Northern Samar na nag-abot ng six hundred ninety millimeters. Uh, more than the rainfall of the rainy season in the month of November. Kaya mas delikado sinda. Pero kita, paghanda manggiraray kita, bako sa lang sa lahat. Pero paghanda ang taga landslide, na mas delikado, saturated na ang daga ta sa padagos sa pag-uran for several days.
Sa ngunyan, mayo pa man na ipig-ibakwar sa probinsya dara kan maraot na kamugtakan kan panahon. Padagos man girarayan ginigibong maigot na pagmonitor kan APSEMO, lalo na sa mga residente na nasa laog kan permanent danger zone. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.